Inaresto ang controversial drag artist na si Pura Luka Vega o Amadeus Fernando Pagente sa totoong buhay sa kanyang bahay sa Santa Cruz, Manila noong Miyerkules ng hapon, October four, twenty twenty-three ng mga operatiba ng Manila Police District. Katulad ng inaasahan, ang kontrobersyal na usaping ito ay nakakuha ng magkahalong reaksyon at opinyon mula sa publiko. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ng netizens sa pagkakaaresto kay Pura Luka Vega. Arrested. Inaresto si Pura Luka Vega matapos niyang hindi sumipot sa preliminary investigations ng criminal complaint na isinampa laban sa kanya ng mga deboto ng Itim na Nazareno o Hijos del Nazareno Central na siyang nangangalaga sa imahe ng Itim na Nazareno tuwing traslasyon sa Quiapo. Matatandaan na noong August seventeen, twenty twenty-three, nagsampa ng reklamo ang grupo laban kay Pura. Ayon sa kanila, paglabag sa Cybercrime Prevention Act ang video post sa remix performance ni Pura ng Ama Namin. Malaking kalapastanganan daw sa Panginoon ang kanyang ginawa. Gayunpaman, nauna nang sinabi na handa raw silang iatras ang reklamo kung hihingi ng tawad si Pura sa Poong Nazareno. Ang warrant of arrest kay Pura ay inilabas ng Regional Trial Court Branch thirty-six ng Maynila at pirmado ni Acting Presiding Judge Sherina Encarnacion Samonte Villanueva. Nagpanggap muna ang mga delivery riders sa mga pulis upang masiguro na naroon si Pura bago ito inaresto na payapa namang sumama. Para sa kanyang pansamantalang kalayaan, seventy-two thousand pesos ang inirekomendang piyansa. Bago ito, nagsampa rin ng kaso ang ilang Christian group leaders na nasa ilalim ng Philippines for Jesus Movement dahil sa paglabag umano ni Pura sa Article two oh one of the Revised Penal Code. Nag-ugat ang mga reklamo laban sa drag artist dahil sa kanyang kontrobersyal na Ama Namin o The Lord's Prayer performance kung saan nag-costume siyang malapoong Nazareno sa isang bar noong July ten, twenty twenty-three. Marami sa netizens ang nagbansag na disrespectful, offensive, blasphemous ang paggamit ng Catholic Christian prayer nang wala sa tamang lugar. Nauna nang sinabi ni Pura na hindi niya intensyong makabastos ng iba dahil sa kanyang drag performance. Katwiran niya, yon ang paraan niya para ihayag ang kanyang pananampalataya, pati na ang naranasang exclusion sa kanya ng simbahan sa isang isyong tila may kinalaman sa pagiging bahagi niya ng L G B T community. Maliban dito, may mga L G Us na din sa bansa ang nagdeklara sa kanya bilang persona non grata sa kanilang lugar. Kasunod ng kanyang pagkakaaresto, binigay ni Pura ang kanyang panig. Sa naging interview sa kanya bago tuluyang dalhin sa selda, inamin niyang pinoproseso pa niya ang mga nangyayari. Sinabi niya na ikinagulat niya ito dahil hindi tulad ng mga kaso niya sa Quezon City, hindi daw siya nakatanggap ng subpoena mula sa mga autoridad sa Maynila bago siya arestuhin.
Sinabi niya na kahit bago pa man isampa ang mga kaso laban sa kanya, laging bukas siya sa mga usapin kasama ang mga taong maaari niyang na-offend. Ayon kay Pura, ang kanyang abogado ay kasalukuyang nag-aayos ng mga legal na hakbang bilang tugon sa mga kaso na isinampa laban sa kanya at sa mga hakbang ng mga lokal na pamahalaan na nagdedeklara sa kanya bilang persona non grata. Sa kabila ng pagkakakulong ay naninindigan si Pura na wala siyang masamang ginawa at hindi niya intensyon ang kutyain ang paniniwala ng mga tao. Anya, ang layunin pangaraw niya ay hindi upang tuksohin ang Diyos o si Jesus. Sa katunayan, anya, ito ay isang artistikong paraan ng pagtanggap sa mga tao sa queer community upang yakapin ang mga pananampalatayang Katoliko o Kristiyano sa isang masaya at kakaibang paraan. Umaasa naman si Pura na malalampasan niya ang lahat ng mga akusasyon laban sa kanya at nagpasalamat sa patuloy na sumusuporta sa kanya. Sinabi rin niya na hindi niya itinatanggi ang lahat ng mga negatibong komento mula sa kanyang mga bashers. Sa huli, hinimok niya ang mga autoridad na suriin ang mga kaso na isinampa laban sa kanya, partikular na ang Article two oh one na kanyang inilarawan bilang unconstitutional. Netizens' reactions. Kasunod ng pagkakaaresto kay Luka ay agad na nagtrending sa social media ang hashtag na Free Pura Luka Vega. Marami sa kasamahan niyang drag artist at ilang mga grupo ay nagpaabot ng kanilang suporta kay Pura at humingi ng donasyon para makapagpiyansa na ito. Panawagan nila, drag is art, drag is not crime. Kabilang sa mga drag queens na dumepensa kay Pura ay sina Manila Luzon, Eva Le Queen, Didi Marie Holiday, Corazon Filipinas, Hana Beshie at Shiwarma. Ayon sa kanila, oppressive at isang form ng persecution sa L G B T Q I A plus community ang ginawang pag-aresto kay Pura. Maging ang U P Babaylan, The Red Whistle, U P Political Society at ang Concerned Artist of the Philippines ay sumali din sa pagtawag para sa agarang pagpapalaya kay Pura. Nagbigay din ng reaksyon si Ice Seguerra kung saan ay sinabi nito na para sa kanya ang pagkakaaresto kay Pura ang patunay na hindi patas ang batas sa Pilipinas. Anya, this only goes to show how archaic Philippine laws are. Samantala, ayon naman sa ilang netizens, bagamat may karapatan ang mga tao na ma-offend sa pagganap ni Pura ng ama namin, naniniwala sila na ang pag-aresto sa kanya at ipagdiwang ito ay kalabisan na. Aminado silang naroon ang galit nila sa ginawa nito, pero hindi naman daw ibig sabihin nito ay nais nila itong makulong. Ayon sa netizens, ang ginawa ni Pura ay kontrobersyal at matapang. Hindi ito para sa lahat, ngunit hindi naman daw dapat umabot sa punto ng pagkasimbuyo. Sa dinami-daming araw ng problemang mabibigat na kinakaharap ng bansa na dapat mas pagtuunan ng pansin, bakit ito pa ang pinag-iinitan at talagang inuna? Mas malala pa nga raw ang iba tulad ng mga kawani ng gobyerno na lantaran ang mga nakawan, ngunit hindi man lang magawang kasuhan at maaresto.
May ilang netizens din ang napabatid na maging sila ay na-offend ni Pura, pero ang babaw naman anila na dahilan na dinala pa ang issue sa pagkakakulong. Pwede naman sanang pinagmulta na lang. Giit nila, hindi daw dapat na makulong dahil sa freedom of expression lang. Mas matutuwa pa nga raw sila kung mamamatay tao, rapist, at mga magnanakaw ang kinukulong. Sayang lang daw ang lugar sa kulungan sa mga mas deserving na mapunta rito. Hirit pa ng isang netizen, magandang pagkakataon ito para malaman kung constitutional ba yung Article two oh one ng Revised Penal Code. Welda pa ng iba na ang daming mga hypocrite Christians na kung makasumpa kay Pura ay akala kung anong karumal-dumal na krimen ang ginawa nito. Alam naman daw na may pagkakamali ang tao, pero kaestupiduhan na nila ang sobra-sobrang panggigipit na ginagawa rito. Kung may dapat nga raw na makaranas ng ganitong panggigipit ay yung tunay na abusers. May mga nagsabi pa na ito ay hindi lamang isang atake sa komunidad ng L G B T Q plus, ito rin ay isang pagsalakay sa mga demokratikong prinsipyo at universal human rights. Kasama na nga raw dito ang freedom of expression, freedom of assembly, non-discrimination, the right to a fair trial, and the freedom of belief. Komento ng isang netizen, law in the Philippines, the government of the Philippines, and the religious group of the Philippines ay isang malaking mga hipokrito. Kayo unang lumalabag sa mga kautusan nyo, kayo din mismo ang mga gumagawa ng mali. Sa kabila ng pagtatanggol kay Pura, may mga netizens naman na nagpahayag ng katuwaan sa pagkakaaresto niya at hindi na ikinagulat pa ang pangyayaring ito. Anilay, nararapat lang itong mabigyan ng leksyon para hindi na rin tularan pa ng iba na kinakaya-kaya lang ang relihiyong Katoliko. Pasalamat na nga lang daw ito na yun lang ang inabot dahil paniguradong kung sa ibang relihiyon niya ginawa ang pambabastos, may iba itong kahihinatnan at paglalagyan. Pinaliwanagan din ng ilang netizens ang mga nagtatanggol kay Pura tungkol sa pagkikwestiyon sa kasong isinampa laban dito. Bakit daw palaging ginagawang dahilan ang separation of church and state? Anila, kung walang kaso, walang krimen. Ganun lang kasimple. Sadyang may pinapatupad lang na batas na dapat bigyang aksyon at sundin. Bago nga raw kumuda at magsabing O A ang pagkakaaresto kay Pura, alamin muna o kilalanin ang batas. May nilabag ito kaya kailangang panagutin. Ito nga raw ang dahilan kung bakit mayroong batas upang limitahan ang kalayaan ng isang tao. Punto pa ng iba na hindi ang simbahan mismo ang nagsampa ng kaso kay Pura, kundi ang mga mananampalataya na na-offend nito. Paliwanag pa nila na kahit magkahiwalay ang church and state, may basic na respeto sa tao at sa paniniwala. Ayon sa isang netizen, ang sino man na nagsasabing hindi nararapat na maparusahan si Pura ay marahil dapat na magpatingin ng kanyang moral, pamantayan at isipan bilang isang Pilipino. Giit pa ng ibang netizens, naiintindihan nila ang nais na iparating ng panawagang drag is art, drag is not a crime. Paliwanag pa nila na hindi ang buong drag community ang binabatikos kundi ang performance lamang ni Pura, kaya huwag daw sanang gamitin ang linyang ito upang depensahan ang maling ginawa. Madami anilang na-offend si Pura at ang malala pa nga raw nito ay hindi man lang daw ito nakitaan ng katiting na pagsisisi na, na tila ba malaking kabawasan ito ng kanyang pagkatao. Sa halip nga raw na magpakumbaba at humingi ng tawad, ito pa ang matapang. Nagawa pa nitong magmayabang at mas lalong pinalaki ang issue.
Sana man lang daw kasunod na natanggap nitong batikos, simula pa lang ay hindi na ito nagpaka-arogante pa. Ngunit ito pa raw anila ang may ganang magalit at naghamon. Hirit pa ng netizen sa mga taong nagsasabing marami pang ibang issue sa bansa, totoo naman daw ito, ngunit hindi nito mabubura ang katotohanan na may mali itong ginawa. Kung para sa iba daw ay maliit na bagay ang religious beliefs, sana'y maunawaan daw ng mga dumidepensa kay Pura na katumbas ito ng personal offense para sa iba, since ang kanilang paniniwala ay crucial part ng kanilang pagkakakilanlan. Samantala, may mga netizens naman ang pinagdasal si Pura at umaasa na good wake-up call ang nangyayari sa kanya ngayon. Matutunan daw sana nito ang pagkakaroon ng respeto lalo na sa paniniwala ng iba. Sa huli, nagpaalala ang netizens na lahat naman daw ng tao ay nagkakamali at kahit gaano kakamakasalanan ay pwedeng magbago. Isa na nga raw sa halimbawa nito si Pura na sana raw ay makamtan nito ang kalinawan at matutunan nitong tanggapin at mapagtanto sa sarili kung ano ang mali sa kanyang ginawa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!